Hi guys! Welcome to my mini vlog. Sa SM pala kami, tapos ito si mama, bumibili lang pala siya ng gamot sa Watson. Susunduin pala namin yung kapatid ko, kaya nandito kami sa may SM. Ito nga pala yung kapatid ko, yung nakakulay black, madami siyang bitbit. Sa Greenwich pala kami kakain, kaso walang halo-halo, kaya eto bumili muna ako sa Chowking. Wala naman gaanong nakapila, kaya nakuha ko din yung order ko kagad. Eto nga pala, umiilaw na yung buzzer ko, kaya eto, kinuha ko na yung in-order kong halo-halo. Medyo may kalayuan din pala yung Greenwich tsaka yung Chowking sa isa't isa, kaya medyo maglalakad pa ako. After pala namin kumain, naisipan naman namin mag-grocery. May laman na pala yung cart namin, hindi na ako nakapag-video. Kumuha lang pala ako ng mga snack para sa bahay. Kumuha din pala ako ng salsa para sa Mr. Chips. Masarap kasi siyang isawsaw dyan. Kumuha din pala ako ng chichirya. Dalawang nacho lang yung naisipan kong kunin kasi medyo may kamahalan yan. Akala ko dalawa yung kinuha ko, isa lang pala. Kung makikita nyo, may Marie dun sa may cart namin. Akin po yan. Wala pong bata sa amin. Forever baby ako ni mama. Char. Kumuha din pala ako ng dalawang Jin Ramen. Siyempre, anyong-anyong tayo. Medyo napupuno na pala yung cart natin kaya tama na yan. Kumuha din pala ako ng dalawang cereal para kapag inaatake ako ng katamaran. Char. Birthday pala ng ate ko kaya ito nag-order kami sa Susie's Cuisine ng siomai. Tapos sa Jollibee ng chicken. Nag-order din pala kami ng lasagna. Tapos bumili lang kami ng cake. Meron din palang pansit malabon para pampahaba ng buhay. Panigurado natatakam na rin kayo sa mga pagkain. Ang hirap talaga mag voice over kapag gantong puro pagkain yung nakikita ko. Bago pala kami pumasok sa trabaho, dumaan muna kami ng SM para bumili ng Subway sandwich. Kakabukas pa lang nito sa SM kaya ito tinry ko na, kakanood ko ng Korean. Medyo may kamahalan pala siya pero masarap naman. Mahaba pala yung tinapay kaya naisipan namin nung kasama ko na maghati na lang. Dahil employee day pala, nagbigay yung company namin ng cookies. Yung flavor pala ng cookies na kinuha ko is matcha. Hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye!